So ang talakayin natin po ngayon, ang uh, pagpapalago ng ating pananampalataya. So samahan niyo po mga langga sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay kaloob mula sa Diyos. Ngunit kailangan nating alagaan ang ating pananampalataya upang mapanatili itong malakas. Ang pananampalataya ay tulad ng kalamnan. Kung may ehersisyo, siyempre lalakas ito. Kung hindi ito gagamitin, manghihina ito. Pangalagaan natin ang kaloob ng pananampalataya sa pamamagitan ng pagdarasal sa Ama sa Langit, sa pangalan ni JesuCristo. Kapag nagpapasalamat tayo sa ating Ama at kapag humihingi tayo sa Kanya ng mga pagpapala na kailangan natin at ng ating kapwa, mapapalapit tayo sa Kanya, mapapalapit tayo sa tagapagligtas dahil ang Kanyang pagbabayad sala ang naging daan para maisamo natin na kaawaan tayo. So tingnan natin ito sa Alma thirty-three verse eleven. So basahin natin ito mga. At dininig ninyo ako sa aking mga paghihirap at aking katapatan. At dahil sa inyong anak, kung kaya't naging maawain kayo ng gayon sa akin. Kaya nga, ako ay magsusumamo sa inyo sa lahat ng aking paghihirap, sapagkat nasa inyo ang aking kagalakan, sapagkat iwinaksi ninyo mula sa akin ang inyong mga kahatulan dahil sa inyong anak. Madali rin natin may mahihiwatigan ang tahimik na paggabay ng Espiritu Santo. Mapapalakas natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagsunod sa mga kautusan. Tulad ng lahat ng pagpapala mula sa Diyos, ang pananampalataya ay natatamo at lumalago sa pamamagitan ng ating pagsunod at paggawa ng mabuti. Kung nais nating palaguin at palakasin ang ating pananampalataya hanggang posibleng kasukdulan nito, dapat natin tuparin ang mga tipang ginawa natin. Maaari din tayong magkaroon ng pananampalataya sa pamamagitan ng pag-aral ng mga banal na kasulatan at ng mga salita ng mga propeta sa mga huling araw. Itinuro ng propetang si Alma na tumutulong ang salita ng Diyos sa pagpapalakas ng pananampalataya sa paghahalintulad ng salita sa isang binhi. Sinabi niya na ang pagnanais na maniwala ay magbibigay puwang para maitanim sa ating mga puso ang salita. Pagkatapos ay madarama natin ng salita ay mabuti sapagkat magsisimulang palakihin nito ang ating kaluluwa at liwanagin ang ating mga unawa. Magpapalakas ito ng ating pananampalataya kapag patuloy nating inalagaan ang salita sa ating puso.
Nang may malaking pagsisikap at may pagtitiyaga. Umaasa sa bunga niyon, ito ay magkaugat at masdan, ito ay magiging isang punong kahoy na sumisibol tungo sa buhay na walang hanggan. So tingnan natin sa Alma thirty-two verse twenty-six and forty-three. Basahin natin. Ngayon, kagaya ng sinabi ko hinggil sa pananampalataya, na ito ay hindi isang ganap na kaalaman, maging ganun din ang aking mga salita. Hindi ninyo malalaman ang kanilang katiyakan sa una. Hanggang sa kaganapan, anuman ang higit pa sa pananampalataya ay isang ganap na kaalaman. Subalit, masdan kung kayo ay gigising, uh, pupukawin ang inyong kaisipan, maging sa isang pamamaraan na kayo ay magbibigay puwang para sa isang bahagi ng aking mga salita, sa isang binhi. Ngayon, kung kayo ay magbibigay puwang na ang binhi ay maitanim sa inyong mga puso, masdan kung iyon ay isang tunay na binhi o isang mabuting binhi, kung hindi ninyo ito itatapon dahil sa inyong kawalang paniniwala, na inyong sasalungatin ang Espiritu ng Panginoon. Masdan ito ay magsisimulang lumaki sa loob ng inyong mga dibdib, at kapag nadama ninyo ang ganitong paglaki, kayo ay magsisimulang magsasabi sa inyong sarili, talagang ito ay mabuting binhi. Una, ang salita ay mabuti sapagkat sinisimula nitong palakihin ang aking kaluluwa. Oo, ito ay nagsisimulang maging masarap para sa akin. Ngayon, masdan ito ba ay hindi daragdag sa inyong pananampalataya? Sinasabi ko sa inyo, oo, gayon man, ito ay hindi pa lumalaki sa isang ganap na kaalaman. Ngunit, masdan habang ang binhi ay lumalaki at sumisibol at nagsisimulang tumubo, at ngayon, masdan, ito ba ay hindi makapagpapalakas sa inyong pananampalataya? Oo, ito ay makapagpapalakas sa inyong pananampalataya sapagkat inyong sasabihin na alam kong ito ay isang mabuting binhi sapagkat masdan ito ay sumisibol at nagsisimulang tumubo. At ngayon, masdan kayo ba ay nakatitiyak na ito ay mabuting binhi? Sinasabi ko sa inyo, oo, sapagkat ang bawat binhi ay magbubunga ng kanyang katulad. Ano pat kung ang isang binhi ay tumutubo, ito ay mabuti. Ngunit kung ito ay hindi tumutubo, masdan ito ay hindi mabuti, kaya nga ito ay itatapon. At ngayon, masdan dahil sa inyong isinagawa ang pagsubok at itinanim, ang binhi na ito ay lumalaki at sumisibol at nagsimulang tumubo, kailangan malaman ninyo na ang binhi ay mabuti. At ngayon, masdan ang inyong ba kaalaman ay ganap? Oo, ang inyong kaalaman ay ganap sa bagay na yaon at ang inyong pananampalataya ay hindi lumalaki. At ito ay sapagkat nalalaman na ninyo, sapagkat nalalaman ninyo na ang salita nagpalaki sa inyong mga kaluluwa at nalalaman din ninyo na ito ay sumisibol ng inyong pangunawa. Nagsimulang magliwanag at ang inyong isipan ay nagsimulang lumawak.
Oo ngayon, hindi ba ito ay tunay? Sinasabi ko sa inyo, oo, sapagkat ito ay liwanag at anuman ang maliwanag ay mabuti sapagkat ito ay nauunawaan. Kaya nga, kailangan ninyong malaman na ito ay mabuti. At ngayon, masdan matapos ninyo matikman ang liwanag na ito, ang inyong bang kaalaman ay ganap? Sinasabi ko sa inyo, hindi ninyo kailangan isantabi ang inyong pananampalataya sapagkat inyo lamang ginagamit ang inyong pananampalataya upang itanim ang binhi at nang inyong maisagawa ang pagsubok upang inyong malaman kung ang binhi ay mabuti. At masdan habang ang punong kahoy ay nagsisimulang lumaki, inyong sasabihin, ating alagaan ito na may malaking pagkalinga, nang iyon ay magkaugat, nang iyon ay lumalaki at magbigay ng bunga sa atin. At ngayon masdan kung inyong alagaan iyon ng mabuti, ito ay magkakaugat at tutubo at magbibigay ng bunga. Subalit, kung inyong pabayaan ang punong kahoy at hindi iisipin ang pangangalaga nito, masdan iyon hindi magkakaroon ng anumang ugat. At kung ang init ng araw ay matindi, darangin ito sapagkat wala itong ugat, ito ay malalanta at ito ay inyong bubunutin at itatapon. Ngayon ito ay hindi dahil ang binhi ay hindi mabuti, nito ay dahil ang bunga niyon ay hindi magiging kanais-nais, kundi ito ay dahil ang inyong lupa ay tigang at hindi ninyo inalagaan ang punong kahoy, ano pa't hindi kayo magkakaroon ng bunga niyon. At kung magkagayon, kung hindi ninyo alagaan ang salita ng umaasa na may pananampalataya sa bunga niyon, hindi kayo kailanman makapipitas ng bunga ng punong kahoy ng buhay. Subalit, kung inyong alagaan ang salita o alagaan ang punong kahoy, habang ito ay nagsisimulang lumaki sa pamamagitan ng inyong pananampalataya na may malaking pagsisikap at may pagtitiyaga umaasa sa bunga niyon, ito ay magkakaugat at masdan ito ay magiging isang punong kahoy na sumisibol tungo sa buhay na walang hanggan. At dahil sa inyong pagsisikap at inyong pananampalataya at inyong pagtitiyaga sa salita sa pag-aalaga nito upang ito'y mapagpag-ugat ninyo, masdan di maglala, maglalaon kayo ay pipitas ng bunga niyon na pinakamahalaga, na pinakamatamis sa lahat ng matamis at pinakamaputi sa lahat ng maputi. Oo, at pinakadalisay sa lahat ng dalisay, at kayo ay magpapakabusog sa bunga ito hanggang sa kayo ay mapuno upang hindi na kayo magutom pa, hindi na kayo mauuhaw. Kung magkagayon, mga kapatid ko, inyong aanihin ang mga gantimpala ng iyong pananampalataya at inyong pagsisikap at pagtatyaga at mahabang pagtitiis sa paghihintay sa punong kahoy na magbibigay ng bunga sa inyo.
So ito po ang kahalagahan ng paglalago ng ating pananampalataya. Ang ganda ng kanyang uh, sinasabi sa atin. Isang itong hamon para sa atin kung paano natin papalaguin ang ating pananampalataya sa Panginoong Diyos. Kung paano natin alagaan ang, ang tinanim natin na punong kahoy para siyang lumaki at mamunga. Katulad din yan sa buhay natin. So isang hamon ito ng Panginoon para sa atin. Kung paano natin palaguin at alagaan ang ating pananampalataya. Sana po mga palangga ko, palaguin natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong JesusCristo. Kaya yun po ang makapagbibigay sa atin ng kaligtasan. Busugin natin ang ating kaluluwa. Okay lang yan, payat ang ating katawan. Basta ang ating kaluluwa ay malaki, mataba. Dahil sa salita ng Panginoon. Salamat mga palangga ko, and God bless you all.